Hello mga palangga, hello mga kapobre, hello mga kapasitive vibes. Sasagutin lang natin yung comment ni Kuya na nagtatago yata sa isang fake account kasi isang follower at isa rin pinalo niya. Baka yung isang account niya yung nagpalo sa kanya at saka yung pinalo niya. So ito yung sagot ni Kuya doon sa comment ko sa isang content creator na nag-video about sa mga nanghihingi. Oo, na sinasabing mga modus-modus daw. Hindi naman talaga lingid sa atin, mga Pilipino, marami talaga yan. At hindi lang naman din naman yan sa Pilipinas meron, di ba? Na marami talaga mga kapwa natin yung mga nanghihingi-hingi, lalo na yung mga ibang mga kapatid natin na mga katutubo, di ba? May yun mga kadalasan, di ba? Yung may mga mangyan nga, di ba? Pero hindi ko alam kung, hindi ko ma-sure kung anong lahi ng mga nandun sa video ni Idol. So hindi na natin babanggitin kung sino man yun. Basta ito lang yun. So, ang video niya kasi is about sa, hindi ko alam kung mag-ina o maglola kasi bata at saka matanda yun. Hindi naman katandaan si nanay. So, yun nga, nanghihingi ng pera sa isang establishment daw, lagi nakatambay yun na padalhan ng pera. So, nag-aabang daw doon ng mga kumukuha ng pera at humihingi-hingi daw ng pera. Tapos, yung modus daw is manghihingi ng pamasahe kasi pauwi daw sa kanilang kailangan pauwian. So, ang mga doon, hindi, wag na natin pahabain kasi yung nasa video doon ni Kuya doon is, tawag dito, kumuha siya ng pera or ayun, may lumapit sa kanya na ganun nga. Eh, kasi nagbibilang siya doon ng pera. So, lumapit sa kanya yung dalawa na, yun nga, nagsabi daw na manghingi ng pamasahe, pa uuwi daw sila. So, ang ginawa ni Kuya, sabi niya doon sa video niya is, mag-aabang siya ng masasakyan nila at siya na yung magpapamasahe. So, ayaw daw nung dalawa kasi pera na lang daw. So, yung ibig niya daw sabihin is pera na lang daw, hindi daw siya maiisahan kasi pera na lang daw. So, ibig sabihin, ayaw, hindi sila mag-uuwi or pera ang kailangan nila. So, ngayon dun sa point na dun is pera ang kailangan ng mga yon. So, nag-video si kuya na ganun nga, ganito, hinayaya niya kumain daw, ay ayaw daw kumain kasi ganito, kasi pera na lang daw. So, binigyan ni kuya ng 100 pesos yung dalawa. So, ang sa akin kasi doon, kaya napakomment ako, no? Nandun na tayo sa point na una pa lang pala, iniisip mo na na nanloloko sila or nang scam sila kasi yung tawag niya scammer, yun ang scam sila or yun mga modus nila. So, doon na tayo sa point na yun, na nag-gets mo pala ang ibig sabihin. So, binigyan mo ng 100 pesos.
At ang kapalit ay binidyo mo nga sila, ini-interview mo sa video, pero marami ka ring sinabi na hindi maganda about sa kanila. So ito kasi yun eh, yung mga ibang komento doon is, oo nga daw is, wag daw sanayin yung mga ganyan, yung mga ganito. Tapos kapag binigyan mo naman daw is, baka daw mamihasa lang, ganun. Ang point ko is, nakadepende pa rin sa tao yun. Kung alam mo palang niloko ka sa una, ba't ka pa magpapaloko sa pangalawa, di ba? Yun lang yun, kung ayaw mo talagang maloko. So dahil nagbigay ka lang naman, pwede naman tayong magbigay sa mga taong katulad nila na bukal sa kalooban natin na wala tayong sasabihin. Kahit alam na pala natin yung ginagawa nila. Kasi wala tayo sa katayuan nila eh. Yung punto ko kasi doon, wala tayo sa katayuan nila. Hindi natin alam kung may pangangailangan sila sa pera. 'Di ba? Hindi tayo dapat basta-basta nang huhusga ng mga katulad nila. Kasi bawat isang tao dito sa mundo, hindi natin alam kung ano yung mga dahil-dahilan sa buhay. Tsaka hindi naman sila nagnakaw, hindi naman sila nakapatay or ginawan ka doon na yung talagang pinilit ka na magbigay ka, di ba? So nasa sayo yun kung magbibigay ka. Iyon naman pala eh, sa tanong ng tanong mo, sa haba na ng binidyo mo, nakuha mo na yung punto na ibig sabihin nila. So, nasa sayo yun kung magbibigay ka o hindi. O di nagbigay ka. Dapat sana nagbigay ka na lang o sinaloob mo na lang. Pwede rin naman ang nag-video ka na sabihin mo na lang na baka may nakakilala sa kanila o hindi na kita kailangan turuan kasi alam ko medyo mas ano ka naman talagang content creator na sa akin. Pero yung sa akin lang doon, pwede naman natin silang i-video na maganda yung lalabas sa ating pananalita. Pwede namang gusto mo magpa-aware sa mga tao, pwede naman sabihin mo maging aware lang kasi hindi natin alam yung mga modus nila o modus talaga nila nito. Huwag yung sabihan natin ng mga kung ano-ano pa kasi ganito. Yun nga kasi ang punto ko. Paano pag nakita ng mga anak niya or ng mga may pamilya yun or basta estudyante o ganyan yung video, 'di ba? Hindi natin alam kung ano yung magiging reaksyon nila. Yun yung minsan iisipin natin at bigyan naman natin ng kumbaga bigyan naman natin ng mga respeto ang bawat isa sa atin. Kasi swerte na lang kasi talaga natin. Swerte natin na wala tayo sa mga katayuan nila. Wala tayo sa mga katayuan nila. Hindi naman natin yan sila sinasabing magiging tamad. Hindi naman natin sinasabi na kapag nagbigay tayo sa kanila, kinukonsinti natin pagiging tamad nila o ano. Hindi nga natin alam kung may tatanggap sa kanila sa trabaho eh, di ba? Kasi nga, medyo matanda na yun si nanay. Parang hindi natin alam kung kahit labada may tumanggap sa kanya. Kasi kadalasan nga ito nga ay walang magtitiwala. Walang magtitiwala sa kanila. Kahit nga nanghingi na sila eh, walang magtitiwala, di ba? So paano pa kaya kung merong mga papasukan silang mga trabaho na ganyan, kung ganyan ang tingin sa kanila? Di ba?
So, yun lang yun. At ito, sasagutin ko yung comment ni Kuya kasi marami na meron din namang nagsasabi doon sa akin na tama yung mga na-comment ko, ganyan, ganito. Na kapag tumulong, tulong na lang, yung ganyan, ganyan. Tapos pwede naman yung kahit sa bata na lang, ganyan. So, itong sabi ni Kuya na ako daw yung tipo ng taong maluloko kasi ganito nga, ganyan, chacha, ebotse, ayan, oh. Ayan. So, ayan, tiningnan ko yung profile niya is isa yung follower, isa yung nag-follow. So, malamang, ginawa niya yung fake account at saka yung nag-follow at pinalo niya, yun yung original niyang account. So, bahala kayo. Nasa inyo naman yun kung magpapaloko kayo, di ba? Yun lang yung kasimple doon. Kung ayaw niyong maloko, di wag kayong magpaloko. Kung ayaw niyong magbigay, wag kayong magbigay. Di ba? Hindi na natin kailangan bumitaw ng hindi magandang mga pananalita sa ating mga kapwa. Kasi wala tayo sa sitwasyon nila. Hindi natin alam kung ano talaga yung pinagdadaanan nila sa buhay. Swerte na lang talaga natin ng mga katulad natin. Swerte natin. Oo. Yun lang yun. Hindi naman masamang magbigay ng sobra. Kung may sobra ka, hindi masamang magbigay. Ang masama doon, no, nagbigay tayo, pero hindi naman matatawaran yung binigay natin sa mga sinasabi nating hindi maganda. Ano kasi, parang nung dumaan kasi sa akin yung video na yon, no, nanood ako, parang hindi naman ako, ano, hindi natin masisisi si Kuya, oo, to, ano siya, content creator siya, kailangan niyang gawin yung ganito. Pero pag-isipan muna natin lahat ng mga sinasabi natin sa isang video na ginagawa natin bago natin i-upload. O meron ba tayong masasaktan ng mga nakakababa sa atin, or meron tayong masasagasaan mga tao, at balansihin natin ang lahat at baliktarin natin yung sitwasyon. 'Di ba? Halimbawa, ikaw yung nasa ganyang kalagayan, hindi mo masasabi na ano eh, hindi mo masasabi na hindi mo gawin yun or ano, 'di ba? Huwag tayo basta-basta manghusga. Ayan, ganyan naman sa mga nagsasabi naman doon na mamimihasa sila kapag binigyan mo. Ikakaano mo ba naman yung magbigay ka ng kahit konti sa isang beses lang? 'Di ba? Tapos ayaw mo na magpaloko, 'di ba? O di wag ka na magbigay sa susunod kasi naman pala hiningian ka na noon, eh ganun pa din. Ganyan lang yun, walang mawawala sa atin. Sa atin na may sobra, no? Sa atin na may sobra-sobra. Hindi tawag dito, walang mawawala sa atin kapag nakatulong tayo ng isang beses nang wala tayong inaalalang mga hindi maganda sa ating kapwa. Pero kung talagang abusado na siya sa'yo kasi binigyan mo siya noon, oo, binigyan mo na siya tapos nung nakita ka, hiningian ka na naman, syempre alam mo na pala yun, eh ba't ka pa magbibigay, di ba? Yun lang yun eh. Hindi yung sa isang beses mo na nga lang nakita yung tao, ginawan mo ng ganyan, ginawan mo ng ganito. Tapos yung iba naman magkokomento na, Lagi sila ganyan, ako nga ganyan, hiningian din ganyan. O di okay, okay, nakabigay ka. So next time, huwag ka nang magbigay, di ba? Yun lang yun eh. Hindi talaga natin alam yung sitwasyon ng mga taong namamalimos, nanghihingi. Wala tayo sa sitwasyon nila. Yun lang yung punto ko doon. Kapag tumulong tayo, tumulong na lang tayo. Kung ayaw nating magpaloko, edi sa susunod huwag ka nang magbigay. At saka doon sa una pa lang, kung alam mo na doon sa mga sagot-sagot na hindi na pala maganda, ba't mo pa binigyan? 'Di ba? Kasi ayaw mo palang magpaloko eh. Ikakaano mo ba yun? Wala. Wala. Yun lang talaga masasagot ko kay Kuya at doon lang yung punto ko. Yun lang yung punto ko. Wala akong masamang sinabi na ganito. Kundi yung sa akin lang is, nakakaawa naman sila. Nagkikinuhaan ng video, in-interview, ginanyan. 'Di ba? In-upload sa social media. Yun. Tapos, okay lang kung in-upload sana na mas may mga magaganda namang mga katagang sinasabi tayo na talagang ano eh, yung binidyo nga doon is pang-aware sa kapaligiran. So, hindi naman sila nang i-snatch or what. Nanghihingi lang sila. So, nakadepende sa tao yun na makakabangga nila o mahihingian nila kung magbibigay sila. 'Di ba? Yun lang yun eh. Kaya, sana, love, love, love na lang tayo kasi, guys, pinapatunayan na ng mundo ngayon sa atin na hindi mahalaga, hindi natin madadala lahat ng kung anong meron tayo dito sa mundo. Sa isang iglap lang, kayang-kayang mawala. 'Di ba? Eh, sana minsan, bilang tao, isipin naman natin na masakit din para sa kanila yung mga sasabihin ng mas mga ganyang mga pananalita. Masakit din kasi tao din lang din yan po sila. Tao lang din po katulad natin. So, minalas lang talaga sila sa sitwasyon na mas nakakababa sila sa atin. So, dyan na naman, may sasagot na naman yan. Sasabihin, kasi kasalanan nila yan kasi hindi sila naghahanap buhay kaya ganyan sila. Bakit? Alam mo ba talaga yung dahilan kung bakit sila ganyan? Di ba? Hindi natin alam. Huwag natin husgahan yung mga kapwa natin na mga ganyang nalilimos sa daan. Hindi natin alam. Hindi talaga natin alam. Kaya sana, sa susunod, depende pa rin sa inyo yun. Basta ako, yun lang yung opinion ko. So, God bless dito kay Kuya, no? God bless. Hindi naman ako yung tipong taong magpapaloko eh. Kasi alam ko naman sa sarili ko, wala akong nilolokong tao. Yun lang yun. Yung sa akin lang, yung punto ko doon, be a good person na lang po tayo sa kapwa natin, lalo na't content creator tayo or kung gusto nating maging good influencer tayo sa lipunan. Yun lang po. God bless! Love, love, love!